Hangga't maaari na easy ka lang dyan, upo ka lang, cool ka lang.
Oo, chill.
Oo.
Oo.
Hindi yung dati mong ginagawa, hindi ganun ka-aktibo. Or if you need to do it, gawin mo kapag ka yung bandang hapon na, yung malamig na, yung ganon.
Oh.
So that is certainly uh, number one. Number two, syempre kung pwede po tayong magpalamig ng husto kung may electric fan o aircon sa bahay. Kung wala at malapit lang ang mga lugar na pwede kang umistambay na merong aircon, eh pwede mo rin naman gawin yon. So maiiwasan mo mga yon pag tag-init. Yung sinasabi mo mga ice ice kapag kayong um, doon sa suot, no?
Oo, oo.
Sabi ko nga ang tawag ko doon, sabi niyo granny panties, ang tawag ko doon ay long sleeves.
<laughs> Ay, correct.
Alam mo yung hanggang waist?
<laughs>
Long sleeves ang tawag ko doon.
Correct, correct.
<laughs>
Yung uh, as much as possible, maluwag. Kasi nabanggit niyo kanina yung bikini.
Yeah.
Yung bikini, hugging pa rin yun eh. I mean, masikip pa rin, hindi ba?
Ah. Oh.
Yeah.
So pag nasa waistline yung ano, mukhang hindi na. Siyempre, pinaka mainam in the privacy of your homes is that, uh, yun na nga, magpajama ka na lang at t-shirt, sando, okay? Ah, panawagan po doon sa mga nagbababad naman sa swimming pool, katakot-takot na kung ano-ano din ang makukuha natin sa pagsuswimming.
Oo.
Kaya kung pwede sa batya na lang tayo magbabad.
Oh, good point, mm.
O kaya, well, yung beach is safer kasi nga umaagos ang tubig.
<laughs>
Pero
Yeah.
Yes, yes.
katulad niyo, tingnan mo kung gaano ka, ka ah, populated ah, itong swimming pool.
Yes, oo nga ano.
Isa lang ang makadura, maghatsing, mag, mag, mag-umubo dyan. Ewan ko na kung ano yung uuwi
Totoo.
Hawa-hawa
nilang
Oo.
na.
sakit.
That's true, that's true.
No? Sa mga bata, uso din yung sa tenga.
Oh.
Magkakaroon sila ng, ng ano sa tenga dahil
Totoo 'yan, ear infection, oo.
Oo.
sa pag-swimming. Kaya, at in moderation lahat.
Yes.
Naku Dok, nabanggit mo 'yan, heat stroke tapos yung infection sa tenga, ano-ano pa po yung mga sakit na dapat bantayan kapag ganitong tag-init para hindi na natin
Mm.
Ah,
ma-experience?
yung food poisoning ha, madaling mapanis
Ang
Si Mase 'yan.
ang ang ah, ang food
pagkain.
Oo, oo nga.
ngayon. Kung minsan kahit na kanin lang na dati mo namang iniiwanan dyan, sa gabi mo nakakainin uli.
Oo.
For some reason, hindi for some reason, dahil nga sa init, agad napapanis.
Oo, oo.
So let us be vigilant do sa pagkain natin,
Oh.
True, true.
no? Tapos, ah ah, yon, dahil nga nasa daan ka, ang init-init, nakita mo yung sa malamig. O di, pabili nga ng isang baso dyan. Konting ingat din po, baka naman nalamigan ka nga eh, tapos uuwi ka ng merong infection.
Mm.
Nagtatai ka na dyan at nagsusuka dahil kung saan-saan ka bumili ng hindi naman dapat.
Mm.
Oo.
Okay? So, ah, yun lang po ang masasabi ko bukod doon sa mga ano, napapabayaan eh.
Oh, mm.
But uh, uh, food infection.